Good evening guys. Andito ako ngayon sa shop ng Big Bike Medic. Sarado na, wala nang mga empleyado ngayon guys, kaya ang daming mga gawaing motor. Ito yung GS na 1300 na bago. Siguro pinangsali sa ano to. Eh, adventure kasi. At nag-uulan kaya siguro maputik. Hindi ko masabing sinali pa to sa Boss Ironman kasi wala pa namang Boss Ironman. Ito yung Desert X na Ducati na 760cc yata to. At ito naman yung Honda Monkey na vintage motor na yan, no? Ganyang itsura. Naka-powder coat pa yung mags, oh. Ito naman yung tambucho. Angas. So yan yung mga motor na nandito sa shop ng Big Bike Medic, guys. At dumako naman tayo dito sa working area. Mayroong Dominar at mayroong Scrambler na ilang cc to? Scrambler na 1200cc. Ayan guys, oh. Wow. So ayan guys, marami dito. At ito naman yung race bike ng Big Bike Medic. Yung 7G na Ducati. Oh, sige, andyan na yung Big Bike Medic. Ito yung service ng Big Bike Medic. Galing sa labas. At ito naman yung Honda Shadow, pare. Honda Shadow ba ito, boss?
Ano? PT 1100.
1100? 1100 daw yan. 1100. At ito naman yung motor ni Alvin, mekaniko dito na nag-iisang bantay dito na walang kasama.
Nakita mo ba ang winili ko?
Hindi pa nga eh. Pawili mo nga. Oh, ano naman kaya problema nito at nandito na naman to. Namimiss. Nandun sila sa SM, hinatid ko. Siguro namimiss yung shop ng Big Bike Medic kaya nandito to. Virago. Ang halimaw na motor. Demonyo.
Demonyo yung tangke.
Anong
Dragon yung likod.
problema ng ano to? Tagal ito. Balik. Kala ko nabenta to, nabenta na to.
Hindi pa.
Yan. Ito yung mga big bike sa shop ng Big Bike Medic. Oh, nandito yung Aprilia ni Joshua. Sira to? Naman yung Ducati na Multistrada. 1,200 din yan, sisi.
Hey, welcome to my vlog!
Enduro.
Bihis na muna.
Huwag na magbihis, maghuhubad din naman. Okay na yan. So ito yung mga race bike na. Ayan, service mo. Okay yan ah. Ayos yan. So ayan. Yan ang mga... Ito na yung mga panibagong maliligalig dito. Nako. Oh. Ayan yung mga maliligalig dito ngayon.
Ay!
Wala na kasi ako dito sa shop na Big Bike Medic. Kaya. Yun oh. Willie ba? Willie. At syempre, pasukin natin tong mga... Ito, may mga parts tayo dito. Oh. Öhlins. Öhlins. Tapos meron din mga boots. So, yan yung mga available natin sa Big Bike Medic. May air filter. May oil filter. May mga driving lights. Ito yung mga oil. Work. Magkano na ano ngayon, boss? Yung 1040. Eh, meron ba tayong 1040?
Ayan na, 10W40 sa taas.
10W40 sa taas.
950.
Aroy ko. Work. Yan. Dito naman tayo. Baka meron kayong kapitbahay na hindi nyo kasundo, magpalit na kayo ng pipe.
Yan, yan.
Yan oh. Yan. At meron ditong mga pipe na pang underbone.
Yan pala.
Mga gulong. Yun oh. Ito yung mga mags oh. Yan yung mga pang underbone. Sa may mga interesado, PM lang sa Big Bike Medic. Ako